Mga kasambalenya, for today's video, ikikwento ko sa inyo kung anong nangyari sa amin noong September 24 nung linggo. Kasi birthday ng aking anak na si Shasha at saka binyag ng aking bunso. Pinagsabay na namin para minsanan yung handa. Ang kaso nga lang, hindi kami nakapag-picture, nakapag-aura dahil nung binyag na papunta na kami ng simbahan, nagpaloko yung aking bunso. Grabe talaga yung iyak niya, mga kasambalenya. Hindi namin alam kung may masakit ba sa kanya or what. Ngayon, nung matapos ng si father, nilagyan na siya ng cross sa noo yung aking bunso para nga matigil yung kanyang pagpapaloko, matigil yung kanyang iyak. Ayun nga mga kasambalenya, natigil yung kanyang iyak kasi nga parang pinipigilan kaming hindi matuloy yung binyag ng aking bunso. Kasi nga sobrang ano talaga niya, iyak talaga niya mga kasambalenya, grabe talaga siya magpaloko. Ayun nga, yung nilagyan siya ng cross, ayun nakatulog siya. Tapos hanggang matapos na yung binyag mga kasambalenya, hindi na siya nagpaloko. Natulog na lang siya mga kasambalenya hanggang natapos yung mesa. Ayun nga, sa awa ng Diyos, natapos din. Kamuntik na kami ano ba to? Kamuntik na kaming hindi matuloy yung kamuntik na kami mag-give up ba. Yung nung umalis sa simbahan na hindi matuloy yung binyag kasi nga sobrang paloko. Ayun lang guys, yung share ko sa inyo. Sa awa na lang ng Diyos, nakaraos na yung binyag ng aking bunso at saka yung birthday ng aking panganay. Kahit wala kaming picture, wala kaming araw, di kami nakapag-aura, okay lang, at least nairaos namin yung binyag at saka birthday ng aking panganay. Ayun lang. Bye-bye. Ito pala, guys, bababay na ako agad eh. Ang ginawa ko na lang guys, 4 months ngayon ni Maki, September 24. Hindi na kami maghanda ngayon kasi nga nung linggo, ang dami na naming handa. Kaya may tira pa, marami pang tirang cake, ganyan. Mga ulam na niluto nung linggo. Ayun lang guys, hindi na kami maghahanda. Kasi nga, ngayon medyo okay-okay na si Maki, mga kasambalenya.
Medyo, ano, guminhawa na yung pakiramdam niya kasi nga may ano din siya, may bali din siya sa kanyang braso. Kaya pala nagpapaloko nung binyag niya nung Linggo. Ayun lang guys, bye-bye. Ingat kayo palagi. Please like and share to my YouTube channel. Subscribe na din kayo guys. Yun lang. Bye-bye. Okay.